Mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino.
Mahiya naman daw kayo sa mga pera alang-alang sa ating mga anak.
Mahiya ka.
Eh
Sino ba nangutang?
sino ba ang tinutukoy mo? Di ba anak mo kasama dyan sa mga pumapalakpak? Numero unong pumirma sa impeachment? Oh, ilan ba ang budget ng anak mo, Marcos Jr., na flood control project doon sa kanyang distrito? May ano ka ba? May lakas na loob ka ba na tanungin mo kung anong amount ang nalustay ng anak mo doon sa kanyang distrito sa Ilocos Norte, Marcos Jr.? Oh, anong kinabukasan? Hindi sa anak mo kasi isa siya sa mga membro ng Kongreso. Oh, eh wala kang pag-aaral sa mga pinagdadaldal mo.